Uh, bilang bata noon na nasa parokya, ano, bilang isang sakristan, ang aming patrona ay Mahal na Birhen. Uh, kahit papaano ay naipapakilala na sa akin yung kahalagahan ng ugnayan kay Maria. Pero alam kong kulang pa noon. Ano. At sa seminaryo pinapalalim din. Pero iba noong ako ay na-assign sa Rosario. Iba yung pagpapalalim ng ugnayan sa Mahal na Birhen. Siguro bilang isang pari, no, sa pagkaka, pagkaka-assign ko sa Salinas, sa Rosario, no, ay nakakatuwa na makilala ang Birhen ng Santisimo Rosario, Reina del Caracol. At doon pa lamang sa titulong Santo Rosario, no, parang tinatakot na ako. Hindi magdasal ka ng araw-araw ng Rosario. No? Bilang pari, isa ka sa inaasahan na magdasal ng Rosario araw-araw. Kasi noong kumpara nung bata ako, no, sanay kami sa pag-aalay lamang ng bulaklak sa Birhen. No, lalo-lalo na kapag Flores de Mayo. No, at hanggang doon lang yung nakikita kong ugnayan. Sa seminaryo, tinuturuan kami magdasal ng Santo Rosario, pero nakakaligtaan. Pero noong mabalitaan kong ako'y dadalhin sa Rosario, no, uh, kinakabahan ako dahil mukhang ang paanyaya sa akin ng Diyos, makilala ang Mahal na Birhen sa titulong Santo Rosario, no, na kailangang makita ang kahalagahan ng pagdarasal kasama ni Maria sa pagrorosaryo. Mahalaga ang pagdarasal ng Santo Rosario dahil ito'y paalala din mismo ng Mahal na Birhen nung siya'y magpakita sa, no, sa Portugal, no, na ang kanyang sinabing mahalag, mahalagang magdasal ng Santo, Santo Rosario upang matigil ang alitan, ang mga gyera. Hinihikayat ng Birhen ang bawat mananampalatayang magdasal, no, para sa pakikiisa natin sa pagdasa, pagdarasal ng Birhen.
sa Diyos na magkaroon ng kapayapaan. Pero yung kapayapaan yung pala, no, sa aking pagkatuklas nung ako nasa Rosario, hindi kapayapaan lamang dahil sa away, no, kapayapaan ng kalooban na kahit mahirap ang pagpapari, no, tinuturuan akong manatili mula dun sa kapayapaan yun. At doon sa pagdarasal ng Santo Rosario, doon ko natagpuan yun, yung kapayapaang naidudulot nito sa akin bilang isang pari, kahit mahirap maging pari. Siguro nung seminarista ako, no, tuwing may pagkakataong umuwi, para ayoko na bumalik sa seminaryo. Dahil nakikita ko yung iniaalok ng mundong buhay. Pag uuwi ako, parang ayoko nang bumalik. Parang gusto ko na lang umuwi sa amin, makasama ang pamilya, magtrabaho na lang sana para makatulong pa sa bahay. Pero ang ginagawa ko, bago ako bumalik ng seminaryo, dadaan ako sa parokya. Pupunta ako sa likod ng altar ng Mahal na Birhen ng Immaculada, ang aming patrona. Sasabihin ko, ikaw na bahala, mahal na ina. Patuloy mo lang akong ilapit sa iyong anak. Palagi yung basta pag-uuwi ako. Hindi maaaring hindi ako dadaan sa Mahal na Birhen sa aming bayan. At alam kong pinakinggan niya rin ako doon. Kaya ako naging pari. At sa aking pagkaka-assign bilang diakono, diakono ako na, na, na-assign sa, semin, sa, Ros, sa Salinas, sa Rosario. No? Uh, may mga agam-agam bilang nalalapit na maging pari bilang isang diakono. Yung paghahanda sa ordinasyon, yung mga bagay na kailangan paghandaan pang pinansyal dahil sa ordinasyon, na alam kong tinulungan ako ng Mahal na Birhen sa pamamagitan ng mga taga-Salinas. No? At ng mga taong bukas palad, kaya naging matagumpay yung ordinasyon na aking hinarap para maging pari. Minsan kasi kapag dumating yung problema, no, bahagi na maisip mo yung pagsuko bilang tao, no, na lumagpak ka. Pero kapag nandiyan yung natutunan mo sa debosyon na meron ka at yung ugnayan mo sa Birhen, maaalala mo palagi na merong nagdadasal sa'yo, isang ina na kasama ka, na nagdadasal sa'yo. At siguradong palagi kang itatawid papalapit sa kanyang anak na si Jesus. At yun yung naramdaman ko. Yun yung patuloy kong nararamdaman sa Birhen, lalo na sa kasalukuyang gampanin ko at ministry ko, na bilang batang pari, nilagay ako sa seminaryo na wala pang kaalam-alam kung papaano gagabay doon sa mga batang nagnanais maging pari sa hinaharap. Minsan may mga pagtatanong, ano ba pwede kong ituro? May kakayahan ba akong gumabay? Parang hindi ko na kaya.
Sana sa parokya na lang ako kasi ba, natututo pa lang ako papaano maging pari, pero nilagay ako sa seminaryo. Pero alam kong lahat ng iyon pinakinggan ng Birhen. Lahat ng daing, lahat ng mga problemang aking sinasambit, alam kong pinakinggan ng Birhen yun. Kaya nandito pa rin ako sa ministry ito bilang spiritual director. Kung hindi siguro nakikinig ang Birhen, ay baka wala na rin ako dito. Siguro una ang turong maibabahagi ko, yung pakikinig. Yung pakikinig. Ang Birhen hindi nagsasawang makinig. Tingnan mo yung rosaryo, paulit-ulit. Ano? Ah, ilang aba Ginoong Maria yon, paulit-ulit, nakakasawa. Pero hindi siya nagsasawang makinig at samahan tayo sa pagdarasal ngayon. At sa bawat butil ng Ave Maria, lagi siyang bukas ang pandinig. Sa akin bilang pari, ang pangunahing gampanin ko sa pagtuturo ng mga nagpapari ay makinig. That is my ministry, to listen as a spiritual director. Kailangan kong maglaan ng oras kasi para makinig sa kanila. Kailangan kong maglaan ng schedule para sa mga batang ito nagnanais maging pari. Nakakapako, nakakapagod makinig, nakakapagod maglaan ng oras, dahil papakinggan mo yung kwento din ng buhay ng bawat nagpapari. Pero alam ko ang Birhen, nung pinapakinggan ang kwento ng buhay ko, hindi siya napagod na pakinggan at dalhin yung mga sina- sinasamo ng aking damdamin sa kanyang anak na si Jesus. Kaya doon din ako mas higit na inaanyayahan. Kahit mahirap na maging available sa bawat tao dahil maraming ginagawa, maraming gampanin, ang Birhen laging available makinig. Laging handang makinig. Sana ako kaya ko rin. Kinaya ng Birhen, naantig ako sa ganun, nakatangian ng mahal na Birhen. Sana ako magawa ko din. No? Kahit mahirap pa. So, personally, ang saya-saya ko no, nung mabalitaan kong kokoronahan ng Birhen. Ano? Uh, alam kong deserve ng mahal na Birhen na makoronahan. Kahit pa nababanggit sa ikalimang misteryo ng luwalhati na siya'y koronada na. No? At yung koronang yon sumisimbolo sa pananampalataya ng mga taga-Salinas sa Birhen. Dahil alam kong malalim ang ugnayan ng mga taga-Salinas sa Birhen. No? Hindi lamang sa pagdarasal ng Santo Rosario, kundi lalong-lalo na sa pagkakarakol. Sa pagkakarakol. At sa bawat tahanan na maikot ko sa Salinas, ano, nagugulat ako, may larawan niya. Alam mong merong koneksyon ang damdamin ng bawat mamamayan ng mga taga-Rosario sa mahal na Birhen na kanilang patrona. Kaya nung mabalitaan ko pa lang, wala na akong duda.
na ito'y gawaran ng Roma ng korona. Dahil yung koronang yun ay handog ng mga taga-Salinas dahil ang Birhen tapat manalangin para sa kanyang mga mamamayanan. Tapat manalangin sa Diyos ang Birhen at patuloy na nakikinig. Siguro para sa mga taga-Salinas na alam kong tinanggap ako, no, at itinuring na parang pamilya na rin, ay magdiwang at magalak kayo, no, mga taga-Salinas. At yan ay sumisimbolo ng inyong malalim na ugnayan kay Maria. No? Kung wala yung lalim ng ugnayan nyo kay Maria, hindi rin siguro kayo magmamahal sa mga paring dumadaan sa Rosaryo. Kung wala yung lalim ng ugnayan nyo kay Maria, no, hindi rin siguro kayo magiging bukas palad, no, sa mga taong hindi nyo naman kilala kagaya namin na dumadating. Pero ang lahat ng dumadating sa inyo, tanggap ninyo. Kung sino man pari ang maglilingkod sa inyo, bukas kayo. At alam ko yang, alam ko yan kung saan nagmula yan, sa lalim ng inyong ugnayan kay Maria. Sana magpatuloy lang kung papaanong bukas sa mga taga-Salinas, sa bawat mananampalataya at sa bawat paring darating pa, magpatuloy yung ganong kinaugalian at matuloy yung ganong katangian na meron kayo. Dahil yun ay biyaya ng Diyos sa inyo dahil malapit kayo sa mahal na Birhen.